Ay, maayong hapon.
Ay, maayong hapon.
Ay, kabayan. Nangita ko kuan dre ba? Kini bang garage nga Pilipino ba?
Oo.
Nay, kuan dre?
Na diri diri sa mua, sulod diri.
Ah, sige.
Sulod
Ato ni Bay. Alright mga katropa, magandang buhay sa ating lahat. Andito tayo ngayon mga katropa sa Makati Garage mga katropa. Ang Filipino Garage dito sa may Sitra. Ayan. Ang dami lang service dito mga katropa like denting and painting, mechanical works, electrical works at iba pa mga katropa. Ngayon, pupuntahan natin sa loob para makita natin ang kanilang mga ginagawang sasakyan dito. Alright, tara! Alright. Andito ngayon si Sel Walter dito sa Makati Garage. At meron siyang sasabihin sa atin mga katropa, mga kabayan dito sa Bansang Bahrain regarding dito sa services sa kanilang garage. Alright, so sir, ano bang serbisyo na may offer natin ngayon dito sa ating mga kababayan na may mga sasakyan at gusto makamura o gusto ng Pinoy na garage na mag-aasikaso sa kanilang sasakyan?
Dito sa <clears throat> ano namin, serbisyo namin, bali lahat ng klase ng engine na problem, European, Japan, Japanese car, Korean car, Chinese car, pwede ninyong dadon diri sa amuang garage. Pareho ini European car. Ang problema niya, injector, brake pads, og change oil, og ATF change.
So, in
Daghan may mga serbisyo rin kauban ng AC.
So, lahat ng serbisyo sa part ng sasakyan, sir, pwede ninyong magawa ng solusyon o ma-fix dito sa Makati Garage.
O masolve lang ang problema labi na mga Pilipino mga rin kay kadaghanan kadalasan sa aming mga customer dito ay mga Pilipino.
Ah, sige. Mga kabayan, si sir pala ay isang Bisaya na kagaya ko rin. At ang kagandahan nito mga katropa, kay si Sir Walter is kabayan ko pala. Recently ko lang siya nakilala doon sa isang event. Kaya ngayon pinuntahan natin itong garage niya at gusto kong magawan din ng vlog para mapakita din sa inyo na may mga sasakyan para din maka-support tayo sa ating kabayan o katropa na may garage dito sa bansang Bahrain.
Alright, ang Makati Garage, mga katropa, ay makikita natin dito yan sa may malaking Caltex Express sa loob. Ayan, service station to, mga katropa. Katabi lang niya ang Makati Garage, mga katropa. Oh. Ayan. Alright, sa mga katropa ko at mga kabayan dito sa bansang Bahrain na may mga sasakyan o may mga problema ang iyong mga sasakyan, puntahan nyo lang sila dito sa Makati Garage sa may Sitra at suportahan natin ang ating kabayan na may garage dito sa Sitra. At pwede nyo silang makita dito sa kanilang Facebook page at pwede nyo rin silang kontakin dito sa kanilang number. Right? Dahil dito sa Makati Garage, mga katropa, alright na alright ang iyong mga sasakyan dito. Alright, see you in the next video.
Yes!
Ato ni Bay!